Hello guys, maligayang pagbabalik. Magandang araw po sa ating lahat. So matagal-tagal din ako nga hindi po nakapag-upload dahil sa sobrang busy po ako. So ngayon, i-update ko po sa inyo yung garden ko dito sa bahay. Papakita ko nyo yung mga improvement ng mga bonsai materials ko. So ito na nai-video ko na. Halos itong mga materials na ito ay nai-video ko na kung napapanood nyo yung mga nauna kong video. So ngayon, paglipas ng mga 2 buwan, so ipapakita ko ulit sa inyo kung ano ng mga pagbabago sa mga porma po nila. So simulan na po natin. So guys, ito po yung unahin natin. Ito yung native na bayabas. So dito sa native na bayabas, makikita po natin na medyo maiksi na po yung mga sanga niya. Hindi na po tulad ng dati na mag-cut po tayo ng kanyang mga branch, medyo mataba po yung sisibol. Tapos yung mga iba na iwan, ito halos sabay-sabay na po yung kanilang laki ng kanilang mga branch mula sa itaas hanggang pababa. So dandahan na po natin sila, dandahan na po siya na naiporma natin. So yan. So minsan yun pa rin yung gamit ko sa isang buwan o dalawang beses po ako magdilig dito ng urine o ihi ng tao. Yun ang ginagamit kong pang fertilizer dahil mas maganda yung epekto kumpara sa mga nauna kong ginagamit na nabibili po sa tindahan. So ngayon maiksi na pong mga sanga niya. So ito yung Ficus benjamina ko. So mataba na po yung katawan niya. So mga 1 month po na i-trim ko siya. So hinayaan ko lang yung mga ugat na nakatagos para kung sakali may darating na medyo mainit na panahon, di ako masyadong magdidilig sa kanya. Tapos ito yung 21 jewel na cut mula sa cutting sa galing sa isang garden ko pa. Ito marami na siyang bulaklak. So naka-recover na po siya. Naglalakihan na yung mga branch niya. So inintay ko lang na medyo mapuno yung paso niya sa kanyang mga ugat para doon ako magsimula na akong mag-wire sa bawat branch niya para maging multiple niya yung mga branches niya.
So dito tayo sa ito na nabiak yung paso ko. Pinatungan natin ng manok. So ito yung aking red balite. So sa lahat ng mga red balite ko, ito yung masasabi ko na naiporma ko. Yung technique para ng red balite, kailangan na ano, hindi masyadong mataba yung pagtitrain mo sa kanya, di siya masyadong lagyan mo ng fertilizer. Mas maganda na mas mabagal yung usad ng kanyang mga branch. Itong una kong red balite, ito matagal ko na itong na-update o na-video sa aking channel. So makikita natin sobrang taba ng ano niya, mga sibol niya. Pag nag-train tayo, cut back uli, train, cut back na naman uli. Ganon halos. Kung napansin nyo sa grupo na Balete Lovers, yung iba na nasobrahan sa fertilizer, hindi talaga masyadong maganda tingnan. Hindi masyadong naka-multiple yung branches niya. Dahil sa sobrang taba, hindi tayo masyadong makahanap ng porma niya. Pag napurma natin, paglipas ng isang taon, papangit yung porma niya. So kapag masyadong mataba siya ang isang red balite. So dapat insakto lang ito. Yung paso niya di masyadong malaki. Tapos wala pong masyadong nakatagos na ugat. Diyan lang siya kumukuha talaga sa paso niya. Tapos yan ang, kung nakita nyo sa huling video, yan ang nilagyan ko ng tela para dito mag-iipon yung mga ugat niya. Nang hindi siya masyadong tumaba. Sakto lang yung mga nasilig natin na mga branch niya. Kung makikita natin, maraming multiple branch. Oh. So pag nag-trim tayo dito, sobrang red ng kanyang dahon dahil hindi siya mataba. Yung nabubuhay lang siya sa pagkapit ng mga bato na nilagay natin dyan sa tila at saka yung konting lupa. Ito. May bagong sibol, oh, sobrang pula. So ganyan lang yung ano sa mga red balite. Minsan kasi may materialis tayong maganda tapos paglipas ng ilang taon, hindi na siya masyadong maganda, lalo na pag hindi maayos yung pagka-train natin. Yung akala natin na mas maganda pero pag malaki na yung mga branch niya, nagiging mataba na, hindi na siya maganda tingnan o hindi ka naka-add ng mga multiple branch niya na mas gumanda pa siya. So yung ganitong mga multiple branch, mag-adjust ka lang habang tumatagal siya. At least hindi siya masyadong tumataba, mas maganda siya tingnan. Ayan na. So in-adjust natin konti. So hindi pa natin basta-basta tatanggalan niya ng ano, wire niya. Pag talagang solid na yung mga branch na naselect natin na i-wire natin, tsaka na tayo magtatanggal o masyado nang kinain yung wire sa kanyang branch.
So siguro dito na magtatapos yung video natin at maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Thank you so much for watching. Goodbye.